Okay, ayan. Trekking na kami. Doon sa kabilang bundok na yun, no? Doon. Tawid kami doon. Okay. <clears throat> Makapag-load na kami ng buko. Ano ang buko? Ha?
Tatlo kayong vlogger.
Oo eh, mas malupit. <laughs> Si kuwan yan eh, sino to? Si Barney. <laughs> Lagi naka-violet.
Dito ako ano, nagtataboy ng mga baka, nakabayo ako. Hacienda. Hacienda Almeida to.
Hacienda Almelda. So ayan, pupuntahan namin. Ikutan namin. Ito uling.
Oo. Bili kayong uling, dali nyo.
Ang ganda ng mga checkpoint eh.
Ay, tinitignan ba yan?
Oo, sinisilip yun.
Kahit isa, dalawa lang.
Ito siguro, isa, dalawa. Pero halos, kundi, pares ng presyo doon.
Kami. Pare, si Ingga lugod dagar makusugon dyan ay. Ah, may Ingga na eh.
Ayun, dadalhin nila sa highway yun. Bebenta nila. Diba?
Oo.
May buyer na yan.
Meron na yan.
Yung highway, makikita niyo sa bundok, yun yung highway.
Tagaktak pawis natin ito.
Dito, tatagal, di tatagal dito si Lolo Henry.
Sino?
Lolo Henry.
<laughs> Baka hindi na nga makakita ng ganun kina...
Doon lang eh. Ay, pang-init.
Oh, mahirapan.
Ay,
Tatao pala ako sa mo. Solar.
Ay, hingal. <laughs> Hingal na ako. Ang dami ko nainom na buko.
Mamaya, inom na naman ng buko.
Oo.
Yun yung kinain yung loob.
Dalawa nga yung nakain ko eh. Kaya bumigat yung tiyan ko. Busog.
Ito, kinakakan baga niyo?
Ha?
Kinakakan.
Kabog.
Eh,
baga, di urag ka magkakan kaya?
Matamis to. Sa amin sa Thailand, kinakain to.
Thailand.
Kabog yan, kabog.
Anong kabog?
Lumakas.
Meron lang yan dito. Ginagawang gulong.
Ah, oo, yung kulay green.
Oven kami.
Ayun na. Oh, hingal. <laughs> Pan-stop over ah. So ito yung boundary, yun, ahon tayo doon. Toy, ahon. Doon sa boundary doon. Kaya lang yung muhon dito hindi nakita.
Siguro na.
Tabunan o na wash out. Hindi daan ng tubig eh. Ipin mo. Hindi yung kada kanto, pipin mo. Pwede ba yan? Yung kada kanto.
Pag-level.
Daan ba to? Dati? Daan?
Kalabaw.
Daan kalabaw? Kala ko kanal eh.
Pag maputik, maulan, daan na talaga.
Corner ba yung nakita nyo?
Mm.
Ito, saan to? Ha?
Namumunga na? <laughs> Ito, patag bundok.
Patag din.
Kaya dito pa ba?
Ito, and then direction kani doon sa...
Oh, yun na to.
Pala, ano lagi yung palatandaan?
Ayan, nyog-nyogan.
Iyo, yan ah.
Nyog-nyogan. Hindi yugyugan, ah, nyog-nyogan.
Ayun, sa Google Map ninyo ibugtak.
Ayan, yung ito, pang ilang mohon to? Apat.
Dalawa pa lang nakikita.
Dalawa.
Pero yung kanto, isa, dalawa, tatlo, apat.
Dalawa pa. Yung dala pa na Kinoy. Hindi pa na ano. Yung dalan.
Iginag niya kita maagi.
Oo. Dala.
Ah, kita maagi.
Oo.
Sige. Ay, gusto ko yung hararom.
Ay, kaya, kaya yan.
Pagulong lang eh.
Harayo pang kanto kay ni.
Oh, yun, yun, yun.
<laughs>
Harayo pang kanto.
Ayo.
Harayo yan.
Mm.
Ah, di duman na lang kita.
Oo.
Lagbas pati yung sapatos nito maburot yan.
Ayo, maburot.
Oh, yun, maburot yan. Ano yan?
Ay, hindi naman burot yung prot yun.
Utot yun ah. Hindi. Oh, burot. <laughs>
Maburat.
Kasi maburot.
Maburot.
Ay, narinig niya.
Asawa ni. Ngunyan.
Hmm?
Yun yung lugar na yun eh.
Yan.
Kantong hindi.
Ah, ito.
Ito, mohon to. Ito, mohon.
Ay, ito.
Ito, mohon.
Ay, ito. Hindi.
Ay, hindi. Kapiraso na.
Mohon yan, mohon.
Hindi. Mamon, mamon.
Kabisaduhin niyo yung mga kanto-kanto.
Oh,
Yan ang kanto ata eh. Yan. May picture mo ah. Hindi pa.
Hindi video. Okay, pababa na po kami. Punta na po namin ang ibang mohon. Aray! Tusok yung tenga ko. Tusok yung tenga ko ah. Ito. Ah, sakit. Ako. Sakto, pasok sa tenga. Wala. Ha? Ako. Kamali ka din. Laglag. Ang daming tusok-tusok na kawayan, oh. Sakit ng tenga. Dumugo ata.
Oo, rotan. Yung yantok. Ay, kalahi ng yantok.
Alin?
Dito ba yun?
Ito, yantok ta? Yung pa. Ito, binibidyo ko. Pa, ito hindi dinadaanan natin to. Pataas. Yon.
Nandito tayo sa ano, Carbonara.
Lalim. Ano? Hindi, itong mataas na to, diretso. Ano to? Yan ah. Taas ah.
Antipolo.
Antipolo.
Baba niya, ang Taytay.
Sa bandang taas, Cogeo, no?
Yon, yon.
Ah, okay. Cogeo.
Cogeo.
Taas to nga.
Si Totoy, akala ko nasa likod mo.
Kaya pala Antipolo, ang taas.
Oo, kaya nga Antipolo, di ba?
Malamang itong kasunod, Taytay ito eh, no? Medyo mababa eh.
Sa may Tikling.
Oh, ang tulas.
Kaya pa?
Kaya. Ha? Tutulis. Parang bitag ng baboy ramo itong mga.
Oo.
Oh. Oh. Kaya, kaya. Oh. Oh.
Pag pumasok.
Oh, yun. Kala ko ano.
Kinagat ako ng hamtik.
Oh, ito patag oh. Ito medyo patag oh. No?
Oo.
Ah, ito medyo mais-ayos ang daan. Ito may malaking puno din. Ah, oo.
Yan.
Ayun, taas pala. So hanggang dun.
Hawak ka, Brad.
Simula doon.
Yan.
Simula doon hanggang doon. Yan, yan ang boundary hanggang dito, doon sa kanto. Trek hanggang doon. Okay, pababa na kami. So, binabaybay namin ibang boundary pababa. Pa, dyan ba may bukal? Pa. Pa. Dyan yung may bukal.
Maniwala ka lang, Brad.
Lalim, oh. May bukal pa dito, guys. Ah, yung bukal dito, iniinom. Talagang malinis pa ang tubig dito. Yan. Yan. Ito po ang technique paano bumaba ng bundok. Pabalagbag. Sige. Tapos yan ang bukal.
So, ganito daw ang tamang pagbaba, pabalagbag. Para pag nalaglag ka, balagbag.
Pag nagkamali ka, balibag ka. Ang magandang dito, yung mga kamote.
Ganda yung lupa to.
Maganda yung lupa. Nasaan dito? Banda saan dito?
Ang alin? Straight na yun, simula doon hanggang doon.
Hanggang doon sa kan.